Iba't ibang kasunduan ang naisapinal sa dalawang araw na state visit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Vietnam. Sa kanilang bilateral meeting ni Vietnamese President Vo Van Thuong, kabilang sa nilagdaan ang pagsusuplay ng Vietnam ng bigas sa Pilipinas at ang pagpapalakas ng ugnayan sa pagtugon sa maritime issues, partikular na sa South China Sea. Narito ang report.
Produktibo. Ganyan inilarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang kanyang dalawang araw na state visit sa Vietnam. Iba't ibang kasunduan ang naisapinal matapos ang kanyang bilateral meeting kay Vietnamese President Vo Van Thuong. Isa na ang kasunduan sa pagsupply ng bigas ng Vietnam sa bansa at maritime agreement sa South China Sea. Sa supply ng bigas, pumayag ang Vietnam sa limang taong pagsusupply sa Pilipinas na aabot sa one point five million hanggang dalawang milyong metriko toneladang bigas kada taon sa abot kayang presyo.
Tayo ay number two yata na importer galing sa Vietnam. At uh, kaya importante rin sa kanila yung uh, ating, uh, uh, ating exchange. At uh, siyempre para sa atin, very important yan because uh, it is uh, a way to assure uh, that we have a sufficient uh, supply of rice. Nagsimula sa ganyan, ngunit siyempre lumawak na ang usapan at napunta sa mga iba't ibang bagay hanggang sa security, hanggang sa agri, hanggang sa tech, uh, uh, transfer of technology.
Napagkasunduan din ang Rice Trade Cooperation para sa paggawa ng framework para matiyak ang rice cooperation ng dalawang bansa. Ito ay para na rin matiyak ang food supply sa harap ng bantang climate change. Nangako rin ang Vietnam ng tulong para mapalakas ang agrikultura at pangingisda sa Pilipinas.
Pumupunta naman talaga sila, yung kanilang mga researcher, yung kanilang uh, mga scientifico, at saka yung kanilang mga magsasaka ay pumupunta sa uh, I R I at madalas sila nandun and to develop uh, some of the new varieties, to develop some of the new techniques uh, in uh, uh, the cultivation of rice. Uh, so that will continue, but uh, mas dadami pa. Uh, in terms of fisheries, ang napag-usapan natin ay yung maging, na, naging maliwanag sa atin kung paano ang treatment natin kasi merong kaunting kuminsan, may mga Vietnamese fishermen na napapadpad sa uh, Philippine waters and vice versa, uh, kung paano ang handling niyan para hindi magkagulo. Uh, just to treat them humanely and to send them back to their, uh, uh, to their respective countries.
Nalagdaan din ang Incident Prevention and Management sa South China Sea. Palalakasin ng kasunduan ang koordinasyon para tugunan ang maritime issues na nakapaloob sa ASEAN at iba pang dialogue partners. Ayon sa Pangulo, ito ay para maiwasan na ang harassment sa naturang teritoryo.
The agreement is between Vietnam and the Philippines. So kung anong gawin ng uh, ibang bansa, uh, hindi naman kasama yon. Basta't ang ating usapan uh, with Vietnam Is uh, pagka meron, pagka may nangyari, meron tayong maliwanag na paraan kung paano pag-usapan para hindi lumaki ang gulo. Uh, hindi naman tayo talaga nagkaka- we don't have any confrontations with Vietnam, uh, as a matter of fact. Despite the fact that we have conflicts in, uh, in uh, territorial waters, uh, about territorial waters, but it has never, it has never been uh, uh, beyond, it has never gone beyond any uh, diplomatic contacts. Hindi na, hindi na pupunta sa, sa gulo.
Nagkaroon din ng maritime agreement sa pagitan ng dalawang bansa para naman sa capacity building ng mga Coast Guard nito. Ito'y sa pamamagitan ng Joint Coast Guard Committee na naglalayong isulong ang pagpapalakas ng P C G at Vietnamese Coast Guard.
Kung hindi natin matapos ang Code of Conduct the ASEAN, with, with ASEAN and China, ay sabi ko, gawin natin bilateral lang muna ng members of ASEAN para naman ay hindi na natin kailangan alalahanin na magkakaproblema tayo sa Vietnam, magkakaproblema tayo sa Brunei, magkakaproblema tayo sa Malaysia, et cetera, et cetera. So uh, that is, that's, that is what, uh, that's the effort that we're trying to do.
Napirmahan din ang Cultural Cooperation Program na nagpapalawig sa cultural exchange ng Manila at Hanoi. Nagsimula ang ikalawang araw ng Pangulo sa Presidential Palace sa Hanoi, Vietnam kahapon, kung saan mainit na sinalubong ang Pangulo ni Vietnamese President Vo Van Thuong sa isang welcome ceremony. Ginawaran din si President Marcos Junior ng arrival honors. Matapos niyan, agad na dumiretso ang dalawang lider para sa isang bilateral meeting kung saan nagpasalamat ang Pangulo sa Vietnamese leader sa oportunidad para mapalalim pa ang ugnayan ng dalawang bansa. Formal ding nalagdaan ang dalawang major deal ng Vietnam at Pilipinas. Nag-courtesy call din ang Pangulo kay Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh kung saan hiningi nito ang suporta ng Vietnam na pangunahan ng Pilipinas ang board ng Loss and Damage Fund alinsunod sa C O P twenty-eight. Dumating ng Pilipinas ang Pangulo kaninang madaling araw sa Villamor Air Base.